Yung mga mag-a-apply po itong Oktubre at saka Nobyembre, current na po yan. We can issue their cards immediately. So wala na po extension. Pag nag-Oktubre po kayo at nag-expire na po ang inyong license card, eh kailangan nyo na po i-renew para wala akong penalty.
Good morning and good day sa atin mga kaibigan. So nakita nyo naman at narinig yung sinabi ni, teka, tanggalin ko lang <laughs> natin yung ating helmet. Yung sinabi ni LTO Chief Attorney Mendoza na yung mga may expired ngayong October tsaka November ay kailangan makapag-renew na kayo ng yung driver's license. Kasi kapag hindi po tayo nakapag-renew ng ating driver's license ngayong October and November, eh po pwede po maging expired o expired na yan. Mga kaibigan, malinaw yung sinabi niya at kung narinig ninyo, sa kanya na po mismo galing sa LTO chief natin na kapag hindi po tayo nakapag-renew ngayong October at ngayong expiration natin ay may expired po ito. At yung pangalawang sinabi niya,
Nag-expire noong Abril, no? Meron po sila hanggang katapusan ng Oktubre para ikunin na nila sa LTO o i-renew na nila yung kanilang plastic license card. So available na po yan.
ay kailangan makapag-renew din ng driver's license. Yung mga napaso nung April, kailangan makatapos po siya ng ngayong October. Kasi kailangan po ay mai-renew mo yan. Kung hindi, ay expired pa rin po ang iyong magiging lisensya. Ngayon, isa sa mga tanong din nila ay papaano naman kung papel yung hawak-hawak mo?
Halimbawa, Asec, June ka nag-expire, tas meron kang papel na lisensya, pwede mo na bang kunin yan ngayon? Kasi parang, or December pa, or susundin mo pa rin kahit plastic, ay kahit papel.
December pa ho, ang nakaschedule po yan. December nyo po pwede kunin lisensya nyo.
Kahit po papel, kahit meron ka ng papel.
Opo.
Okay.
Opo, December pa ho nakaschedule yan.
Yan po mga kaibigan. Sinabi din po ni LTO Chief na kapag papel ang hawak mo ay kailangan sundin mo pa rin ang schedule nila kung kailan ka dapat kumuha ng plastic card na driver's license. Ayan, malinaw yan mga kaibigan na galing na rin mismo yan sa ating LTO Chief Attorney Mendoza kung papaano natin kukuhanin ang ating plastic card. Sana malinaw sa atin ha. Kasi marami na rin tayo nagawang upload na tungkol dyan. And then ito po mismong galing na sa ating LTO Chief na kailangan pumunta na po tayo sa LTO, mga branches, para hindi po ma-expire ang ating lisensya, especially yung April o yung napaso ng April, kailangan kunin mo siya ngayong October At kung papel naman ang hawak mo noong April, makukuha mo siya rin ngayong October. Sundin po natin yung binigay po nila ng schedule para sa pagkuha ng ating driver's license card. Okay? So malinaw yan mga kaibigan na inuulit ko lang hanggat maaari makuha po natin ang ating driver's license card na plastic para iwas huli at dapat makapag-renew po tayo ngayong buwan na to kung kayo ay ma-expired or kung kayo at kung ngayong October ang expiration ng iyong driver's license. Okay, so yun lang. Maraming salamat mga kaibigan. Siyempre, big shoutout muna sa ating kaibigan na si Norman Malapat at siya isang kababaryo natin na si Rosal. Ayan, nandiyan na po. At siyempre kay Helmet House. Maraming salamat. Ingat tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. Thank you.